Ah, po na. Ayan at nandito na po tayo mga kababayan, no, sa mga marami po silang isda dito. Ayan. Bumili kami ng oxygen para sa aquarium. At thank you pala kay Ma'am Redemption Siddiqui na nag-sponsor po siya mga kababayan para po sa uh, isda.
Nako.
Ayan. Daghan kay fish na.
Gahi mo yung house, di kayo
Ay,
Fish man na na.
Ganin pa na namatay ang dako pa oh.
di ba oh? Namatay daw.
Ah, wala man na namatay.
Namatay man gani oh.
Mana?
Ayan.
Ay, lihok
Di.
Legit oh.
na siya.
Daghan kayo na.
R C, ay, R C lang na ako.
Hmm.
Ako jud ang fish na
Dagko na.
Sana tagkapilar.
ipit.
Dagko na yab.
Napay kinilo, anak.
Oh, ambis anak.
Oh, nam. Malit po taga ng kuan gagmay.
Panawa pa oh.
Tapos yung gagmay sa ubos na.
Kani. Ako jud pa oh sa lalong.
Hmm.
Uy, pahinga pa oh.
Ay, oxygen.
Mana alalagi dako.
Yan na, dito, napa.
Kani special ka.
Yan, nandito pa rin. May malaki silang aquarium dito. Oh. Ayan, puros koi. Yan, ang dami.
Napa nako.
Ay, labot tira. Yan. Dito pala yung ano.
Dong, dong, muna dong ha. Stoy.
Ayan na. Dami nilang dami nilang mga isda mga kababayan. At ang binibili ko yung oxygen.
Hap na lang sila yung R C na ano, kitten.
Tulad ito. Mga BioSponge filter. Lah, napag-iisa na nila. Ay, nagnaw nga niya eh. Ayan. Lingaw na si John Reed ato.
Nay R C na pang pero
one seventy ang adult, one seventy-five ang puppy.
Ay na rin, eh, si saksakanan.
kuan siya, Persian ug Siamese siya, kuan na siya, Himalayan.
Talabi na ko. Abi na ko walay <laughs> inani pa libo ko saan mo ni pag.
Okay.
Ginabaligya pa din.
Tagpila po yung isda diri ko eh.
Pila ko imong kitten niya.
Ah.
Ay, mauna din na siya.
Hmm.
Anak siya.
Saksak.
Kusog ra kay ito. Hinay na siya niya pakusog.
Na siya ipakusog din na.
Asa pagkusog ana? Ay kanang.
Mani pahinay.
Hmm.
Pakusog babaw. Nya butang ni mo ni sir.
Wala ya.
Una ni mo aquarium, dire gini siya sa babaw. Kung pwede nimo isibitay.
Ah.
Nya, ayaw gyud ibutang dire kay pag mo run out man gud, mobalik ang tubig, mo overheat ni siya.
Hmm.
Ay, ah, hanger gid siya.
Kapag di siya na bitay, ang hangir siya.
Yung isda tagpila.
Kani walo one hundred. Tag sesenta pa ka
Pwede ba ni siya isag isagol ginani nga isda?
Pito, pito.
Unsa kitong isda nga mga on gani? Una yun niya kaon ang
Oscar.
Tapos special tank na lang.
Oscar, kanang koy nga kanang koy. Pagdagko na kayo na.
managko ni maayo no.
Pito, pito.
Mangaon na pud na. Sa dagko na masulod sila ba ba.
Um, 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 R P, R P, R P,
Ay, may special class.
Sige na pamalitan na.
R P,
Wala one hundred rin niya.
Hmm, malit ana oh.
Hmm.
Lahi color.
Tia.
Unsa imo anak kanina?
Oh.
Spaghetti.
Sige. Napagi kaning kuan oh, janitor.
Kani po uwe.
Janitor piece. Wapo to na yung mga balas-balas yap.
Nao. Ayo, na siguro sila baligya oy.
Wala eh.
Ay, sa dagat.
Tapos Aussie na
Balas-balas pa manguha tag kuan. Wala may pang-design sa aquarium ng bato. Ay, naalis sila bligya gro
Ah, siguro ay kay naa man gud sila mga inaana oh, design.
Manamag ang fish. Manamag ang fish ma.
Ala, paakan jud ka sa face.
Sadako kana.
ayaw ikuan, ayaw ito sa imong kamot ha.
Hmm. Ayaw, ayaw yan ay imong kamot eh.
Kurintihan.
Paakan ka.
<laughs>
Ay, mahal niyo eight fifty, one two. eight fifty.
Pila na kuan.
Bakkan ko ana.
Mahal pala nito mga kababayan, no?
Kilo ay.
one thousand two hundred yung isa.
Hala kadako.
Ah, dako jud.
Hala dako lagi fish pa.
Hmm.
Dako jud pa oh.
Ah, di ba?
Dako jud kaayo jud. Ano lang okoy. Tagkoy kay dako kay giikog. Ani nak no, dako kay giikog nako.
<laughs> Dako
<laughs> Hmm,
Aman.
ikok na po.
kana. Kana lang imuhang buhion.
Dagko ba ang ano cake sa loob?
Na pakanon nimo ha.
Napa na. Hala kadako pa, kadako.
Kani mo.
Sige.
Hala kadako.
Kilo ni mo.
Dako.
Walo one hundred balik two hundred.
seven hundred oh.
Sila?
Padaghan.
Aprat niya.
Tapo may baligya kaning murag balas koy, wala. Ana ah? Ana do yab.
Ah, gani na.
Di ba kani mamatay no? Lalayo para bata na ako mabi muli.
Dana medical oxygen sir.
Aw.
Ano na ano?
Unya, unsa day sa oras mo
Ano man? Oh, dalawa din nato di ay sulod mo nagsilupin.
Dili mamatay.
Hindi ay.
Alas niya.
Ah.
Ano?
Kani datong kuya dako na kayo. Imo pagkano nimong face ha?
Napajut. Napajut pa oh.
Palit sa tagpagkaon.
Oh, dili. Palit di na.
Napajut. Dako kayo.
Pagkaon.
Ay, nana, pagkaon ni Am siguro.
Pero dili na daghan og pagkaon kay mamatay man nino, sobrahan ka daghan.
Kaya sa color sa ng white na to.
Ayan.
Five, five, five.
Ito tayo sa mga baga, no? Ayan. Daming bag. Ah, naray na pili na. Ah, yan ang bag ni John Red pang school. Ayan, mas matibay kasi ito mga kababayan kasi ano to, mga galing po ito sa ibang bansa. Ayan, mas matibay po ito sa mga mga brand new. Ayan, at nakabili ako ng isa, oh. Ayan. Ganda. Ayan, oh. Matibay. Hmm, sige na, kaya alis na tayo. Punta tayo sa isda. Ah, po na. Ah, how dia kay sulod dito ang fish. Ah. Saan ni? Ah, fish na.
Dalili.
Ah. Kana mudagko po na siya, dili na.
Dagko, mula, mulapad lang.
Ah, mulapad siya.
Hmm. Mga twenty nga.
Ah, na kabuhi pang kuan. Sa kabuok na dala. Oy, dili pa gyud.
Tara, oh, kuha na ako. Dili lang pagsula.
Ka gold na ni.
Tulo lang.
Tulo ka gold.
Oh. Tulo niya.
one forty-five pareha.
Og janitor pod.
Mama malit ko.
Pila dyan ito dyan?
Mama malit ko.
Kuan lang ka janitor.
Dua.
Upat.
Mama malit ko.
one forty-five na lang pareha.
Dako-dako ang tuko aquarium, mga anak to kadako oh.
Gold. Ang kanang kuan, lahi na lagula puti.
Ah, naon sa ako ning gold.
Hmm.
Dako wala sa dako.
Tro.
Ito?
Ay, tro. Dako.
Ah.
So, ayan na po yung aquarium natin mga kababayan, oh. At binilhan ko din ng pebbles. Ayan, para yung isda ay nandun sa ano pa, nandun sa planggana. At inaano ko mga kababayan na sabi kasi nung binilhan namin, kailangan pa daw yun palutangin ng mga ilang minuto sa ano, sa planggana para magiging ma-absorb daw nila yung ano. Ayan oh. Andyan pa sila mga kababayan. Ayan, mga five minutes pa daw yan bago natin ilagay sa aquarium. Para kasi yan, yan po yung ano, turo ng binilhan natin. Uh, bali sixteen pieces po yung tetra at apat na janitor at koi. May koi din tayong binili mga kababayan. Ayan. At dagdagan pa natin yan. Ano din yung tubig eh. Sobra na. Ano yan? Ilang pa?
Mm.
Hmm. Lumayo lang taon. Ay, sixteen na kabuok. Ulang siguro na.
Tama ay. This is
Ito, nagtubig.
Tuyok. Gwapo tan-aw niya. Tuyok sila yab.
Lagyan daw asin. Ito yung turo ng nagbibinta. Lagyan daw ng asin para madaling madali silang makakondisyon. Kung makabuo na rin ng tubig ano yan.
Mm.
Ang filter. Sa man eh, kuris-kuris. Luya ang
Oo. Kato ang si pangalan na yap.
dyan. Koy.
Koy na. Hmm.
Ayan.
Hmm. Duha ra ka buok.
Duha ko kan muna kabuok.
Ah, ay, tara oh, ang duha pod naluya.
Pat.
Tara.
Tulo ni ka gold akong giingon pilar din ni kabuok.
Two, four, lima. Lima ra man lagi na. Ay upat, ay upat ay. Ay uno man imong gipalit.
Amo to. Lima ra ay. Pat man na diya na isa o tra.
Ah, uno, uno man to yap. Kulang dito isa yap.
Sige pa isa. Yun yun.
Tag sesenta diri.
Dapat ako bato tong pula mga ko ato. Ay magpalit ko. Ayan na po yung nabili nating isda doon sa Digos mga kababayan. At thank you pala kay Ma'am Redemption Sidiki. At yan po, binili po, binili ko po ng isda. Ayan. Nagpadala kasi si Ma'am, Sidim, Ma'am Redemption ng five thousand. Kaya binili ko ng isda at saka bag ni John Red. Ayan, ito yung isa oh. Pang school. <laughs> Abot pa siya ng ano yan, high school. <coughs> Hindi pa yan masisira. <laughs> Ayan, thank you so much ma'am. At yan na po yung aquarium at binilhan ko din ng oxygen. Ayan. Yan po siya. At binilhan ko ng pebbles para may mga bato-bato naman sa ilalim. At dagdagan ko pa yan kasi may isda dyan, oh. Sila uncle. Ayan, bibili ako ulit na kasi may mga pula siyang isda doon na mga maliliit. At bumili tayo para ano sila, marami na sila kasi mga ano pa to, thirty pieces.
thirty pieces lang po ito mga kababayan kasi may janitor. Ito, janitor na maliliit. Ayan, ito po yung janitor. Ayan, pero lalaki pa yan pero hindi siya lalaki ng masyado. Ayan, at yung mga koi. Ayan, may gold. Dalawang gold. Ayan. At may blue. At yung mga koi, lalaki po ito. Pag lumaki na sila, ililipat natin to pa kasi kakainin niya po yung mga maliliit. Ayan, titra daw ang pangalan ng isdang ito <coughs> mga kababayan. Ayan, klase-klase po yung color. May orange, green, at is, may blue to. Isa lang kasi yung blue doon. Yun no, nag-iisa. Ayan. Orange, green, at yellow. Walang yellow. Ayun no, parang yellow. Orange, pink. Ayan. At doon no, bibili tayo ng ano doon. Kasi may may ano doon no, red. Lagyan natin dito, dagdag natin dito. Bili tayo dito. Ano mga pula. Ayan, dinagdagan natin ng pulang isda. Ayan, binigyan tayo ni Uncle Bato. Thank you. Ayan, isa mga anak na ni, buntis na. Hmm. Eh, buriring. Uy, tayo. Layap. Okay ka to. Sorry, yab. Dali dito sa gawas, yab. Mamatay ka. Uy, nakapil pang buriring.
Naiburir. Asa man ron? Ano dali?
Hindi, isa buok. Sila. Yung mga pula.
Oh.
Ayan.
Dito ay. Hmm.
Buriring lang naapil.
Ah, maron.
<laughs> Turo akong gamay.
Ay, oh.
Kauno na nila ba?
Tara oh.
Hmm.
Sa kabuok.
Ay. Ibang kayab.
Hmm.